Okay, good morning guys. Yan, meron po uling teacher na ano na humingi ng tulong sa atin at nawalan naman po siya ng wallet guys. Kaha, ayun, kahapon po. Wallet niya, tapos nandun yung kanyang lisensya. Eh, ating anuhin po, pupuntahan po natin at uh, ating pong tutulungan. Sana ma, ano, mapabalik natin. Katulad nung kay ano, kay ma'am na principal. Sige po, pupuntahan natin sa school. Basta ito po yung ano, lagi nasa wallet niyo po.
Opo.
Bali, ilang araw na po siyang nawawala, ma'am?
Kahapon lang po.
Kahapon lang.
Di, kahapon nga po naka-withdraw pa ako. Ngayon ko lang po nalamang wala kasi hinahanap ko sa bag ko.
Dito po siya nakalagay.
Opo, dito po lagi nakalagay sa bag na to.
Ah, uh, sige ma'am, aking ano. Ano ang pangalan niya, ma'am?
Marissa Pontanilla po.
Ah, ikaw. Oh, sige, sige.
Kung halimbawa naman may nakakuha, may pangalan naman, may lisensya po ako dun eh.
Oo, pwede namang ibalik. Ano po? Sige po. Ito na, si Pepe, Lopez, Marisa Fontanilla. Marisa Fontanilla. Okay. Ma'am, ita, ano lang siya, ma'am, uh, ilagay niyo siya sa hindi nalalakdawan. Pwedeng, ano, basta okay lang naman po, basta hindi siya nalalakdawan, ma'am.
Hindi po sa katawan ko. Katawan ko? Ah, lakdawan po.
Uh, uh, basta yung hindi lang siya nalalakdawan para, ano, uh, hanggang maghintay kayo ng three days, ma'am.
Ah, okay, sige po. Thank you po. Three days po.
Then, pag hindi pa siya, ano, dalhin niyo rin sa akin, anuhin ko po uli para, ano, kasi pagka, kasi medyo mahirap pagka yung, ano, yung napulot.
Okay. Sige po.
May napapabalik ako pero hindi siya yung, ano, madalang.
Hmm. Madalang po.
Pagka yung nalaglag. Pero pagka yung pinag-interesan sa yung ninakaw, yun po talaga yung, yun po yung ano eh, yung aking Parang mas ano siya.
Kinuha sadya. Mm, yun doon po mabilis.
Pero may napabalik din naman po akong ganyan na nawala ng ano eh, ng wallet.
Nalaglag.
Mm-hmm. Napapabalik din ako.
Sana nga po ibalik. Alay, kahit yung lisensya na lang.
<laughs> Ayun nga, kasi may
Pero may laman ko eh, two thousand mahigit eh. Yung laman.
magkano po?
two thousand mahigit eh.
Oh, two thousand. Yung kay Ma'am Irish naman, kaya hindi niya pina ano sa akin, nawalan din siya ng ano eh, ng pera sa wallet.
Opo nga.
One, pera lang po, oho.
Pera lang. Pera lang ang kinuha. Itinira naman si wallet.
Opo. Kaso, matagal na pala. Ay, gawa ng ginagamit niya uli yung wallet. Dapat kasi pag kanakaw, dadalhin sa akin.
Mm.
Kasi pag inano ko, baka siya ang talaban.
Mm. Ah, ganun po.
Kasi may, okay lang yan, wala po yan.
Pero ako naman po, okay lang.
Kasi, ano sa inyo yung ano,
Mm. Kaya sige po, thank you po.
okay po yan.
Sana mapabalik.
Um, sana po, yung kay ano, kay Big Boy, dati yung ano pa eh, nawala sa da- dagatan.
Mm-hmm.
Wallet po, nalaglag. Ngayon, nung pinano sa akin, ano, parang mga three, parang three days bumalik sa kanya, eh, may nagdala sa kanyang bahay.
Mm. Sana naman po.
<laughs> Gano'n kanyang lisensya, nandiyan yung kanyang lisensya. <laughs> May nagdala sa kanya, eh, gawa nung ano, eh, nakita, eh, kilala siya.
Opo. Mm-hmm.
Dagatan nalaglag po yun eh.
Sana nga din po. Basta, basta. Babalik po yun. Babalik po yun.
<laughs> O, sana nga po.
Sige po. Thank you po.
Ah, sige po, ma'am.
Thank you so much po.
Apa, apa. Sige po. Okay, good morning guys. Good news po ulit. Magandang balita po kasi guys, yung ano, yung teacher na nag uh, na tinulungan natin kahapon na para mapabalik yung kanyang wallet po ay napabalik na po natin. Isang guys, isang araw lang po yon. Bumalik na agad. At yun, tuwan-tuwa si ma'am. Papakita po ko yung video. So, sobrang tuwa niya eh, ano eh. Binigyan niya ng pera yung anak ko doon. Yung aking anak. <laughs> So, sobrang tuwa. Sige po guys, panoorin nyo. Eh, <laughs>
Thank you po.
biglang nag-ano po sa ano niyo.
Oo na, doon eh, nakita ni, ni, ni boss. Umupo sabi nung pagtingin, sabi, ito ba ang wallet mo?
Ah.
Sabi, ha? Tapos, oh.
Pero uh, walang kulang na ano.
Walang kulang, kuya. Walang kulang.
Pero hindi, pero nung ano, hinanap niyo doon nung una,
Hinanap ko, pero hindi to, po, to the point na hindi ako tumingin doon sa upuan na yun kasi hindi naman ako umupo doon.
tapos ngayon, <laughs>
Tapos kanina, mga alas past nine, dating ko sa office, eh din pumunta ako doon.
opo.
Aba, eh umupo si, ma si boss.
Nasa ba?
Pagtingin, Ito kay wallet mo. Ayun.
Ano lang. Ay.
Yun, kaya sabi ko, kay, pero ramdam ko po, makikita ko yun kasi hindi yung, di ka po pagka ikay nawalan, isip na isip, na wala yung basta ikay isip na isip.
Okay na. Hmm. Hindi mo suna mo, kung saan mo nailagay, mama, no?
Ako relax lang. Oo. Wala ako, sabi ko, alay, hindi ko nga ho alam eh. Basta nilagay ko lang naman doon sa isang tabi. Di ka sabi ko po sa inyo.
Hmm.
Hindi ko nga po alam kung baga nalaglag o may kumuha baga.
Oo, may kumuha. Ganon din yung kay ano eh, parang yung sa cellphone ni Big Boy, nawala.
Oo.
Pinano sa akin, kinabukasan na doon sa kanilang ano, pasamano, nakapatong lang.
Kaya nga, kaya nga sabi ko, ala, ay di mahalaga na, napabalik na.
<laughs> Napabalik po at
Kahit baga, yun may kumuha baga o wala baga o basta.
opo, ano.
Ang mahalaga eh, napabalik.
Ayun po, sige ma'am.
Kuya, binigyan ko ng pamerienda yung Jonathan mo kanina.
<laughs> O kaya pa sabi may nagbibigay daw sa kanya ng pera.
Ay, binigyan ko!
<laughs> Ay!
Natuwa ako. <laughs> Thank you po.
<laughs> Ay, sige ma'am, salamat po.
<laughs> Thank you po.
Sige po. Sige po ma'am.
Sige po.
Opo.